Hello sa lahat. Ang title ng video ito ay Ginagawa ang Iyong Kalooban. Mag-ingat sa pagnanais na gawin ang iyong kalooban. Ang sabi sa Biblia, ang puso ay masama at mapanlinlang. Huwag magtiwala. Kaya kapag sinunod mo ang iyong puso at naliligaw ka. Sundin ang kalooban ng Diyos at hindi ang naisin ng iyong puso. Kung gayon, ikaw ay palaging magiging payapa, masaya, at kontento. Ang dahilan kung bakit nahirapan ang ilang tao sa pagsunod sa kalooban ng Diyos dahil mas mahal nila ang kanilang mga kasalanan kaysa sa pagsunod kay Jesus Christ. So sa culture natin ng Pilipino, ang daming mga love story at sine nang i-encourage tayong sundin ang puso natin, 'di ba? At halos walang mga movies ng Pilipino nang encourage tayong sundin ang kalooban ng Diyos. Unless talagang you find in a Christian church or something, iba. Pero halos lahat ng famous movies at sa sinihan, follow your heart, diba? And masama yun. That's why ang daming taong nakakasala at hirap sa buhay. And hindi nang financially, mentally, emotionally, parang gusto nilang gawin ang kalooban nila at nahirapan naman sila araw-araw. So, kailangan mag-pray ka para pakita sa'yo ni Jesus Christ ang kalooban niya. At when alam mo na yon, sundin mo araw-araw. Siyempre, kailangan magkumbaba ka muna bago magdasal sa anong kalooban ng Diyos. Kasi ang daming tao, gusto nila alamin ang kalooban ng Diyos, pero gusto nila rin ang kasalanan nila. Ayaw nila i-surrender ang kasalanan nila kasi mahal pa rin nila yon. And that's where it says, follow your heart, di ba? And hindi tama yon. It's either, di ba sabi ko sa Bible, you can't serve two masters. If you worship God, serve Him, or you serve yourself. Gawin mong kalooban mo. But you can't have both. Kasi mahirapan ka. So, I encourage ko kayo, follow ang kalooban ni Jesus Christ. And obey it. Para meron ka ngayong peace and joy at when mamatay kayo, pupunta kayo sa langit. Kasi if you follow your heart, you will get to magkasala kayo at pupunta kayo sa impyerno kung hindi kayo magsisi. So, dalawang path lang to. One leads to life, one leads to death. Anong pipili nyo? Anong pipiliin nyo? <laughs> I mean. <laughs> So, ito ang end of message. May Jesus Christ bless you.